Hello, what's up mga papi? So for today's videos, nandito ako ngayon sa LYNZKY Upholstery. So na-search ko siya sa Facebook na magaganda yung gawa niya. Eto, ayan. So dito to sa Valenzuela, malapit lang. Pag exit mo ng North Harbor Link, kanan ka lang, kanan. So matatagpuan mo na sila. So ngayon dumating ako kasi install na nila ngayon for today. For today yan, ayan. So ayan na yung ginagawa nila. Tinanggal muna nila yung headrest mga papi. So ayan. Ayan. Diba? Tinanggal nila yung headrest para ikabit na yung nandito. So shoutout kay ma'am. Ayan, si ma'am yung kausap ko sa page nila. Ayan. So mamaya tingnan natin kung ano yung kalalabasan. Bali dito sa harap, ano to mga papi, yung tatahiin nila para pumit dito. So mamaya tingnan natin yung step by step kung paano nila gagawin. Ayan mga papi. Ayan, LYNZKY Upholstery.
Or Iisip Cars po, sir.
Ayan.
Dalawang page po kasing ginamit na.
Oo, dalawang page ano kay ma'am. Ayan si sir yung mag-i-install sila.
Siya po yung
Marami sila. So wait lang natin yung mga papi, step by step kung paano nila install tong napili kong design. Continue tayo mga papi mamaya. Bye bye.
A few minutes later.
<laughs> So hello mga papi. Ayan yung unang kinabit. So nakita nyo naman, di ba? Ayan oh, mga papi, di ba? Oh. So ang pinili ko kasing design, all leather black lang siya. Tapos yung sabi ni Papi Marlon, nung katropa ko sa Team Payabang, so maganda daw etong lining ano, yung lining pula, pula.
Opo.
Ayan. Kaya inano ko. Yan ang pinili ko. So ini-install na nila. So titingnan natin kasi kanina parang nawalan ako ng gana, parang hindi ka ako maganda wa. Oh, so sabi ni ma'am, sabi niya, mamaya daw makikita natin yung ganda niya. Di ba ano?
Pag sinusuot na.
Oh, pagka na ano na. So ayan pa lang yung pauna natin mga papi. Ayan, di ba? Nakita mo naman. Di ba? Ikaw ba, sir? Magaling ka ba magkabit ng ganyan? Baka di magandahan. Ha?
Yes, sir. Baguhan pa lang yan. Yun talaga yung sir.
Oo, eh kaya mo yan, di ba? Ano? Basta gandahan mo ha.
Pero kaya niya yan, sir.
Meron ka sa akin isang cobra.
Ko.
<laughs> Ano, cobra? Anong kulay ka? Berde o dilaw? Ha? Berde, dilaw na cobra. Minok mo cobra? Naku, ayan. So, ang ganda mga papi. Nakita ko na ano niya.
Yan, di ba? So, continue natin mamaya mga papi. So, gusto ko kasing makita ito namang upuan kung paano pipit to. Pero pumit na oh. Ano? Ito kasi nakaulbok ito.
Oh, yung talaga siya.
Oo. Oo. So, inaano ko, in-expect ko yung nakaano rin na gano'n ano.
Cream, gusto mo, daddy?
Yan. Ah, ice cream! Oh, shout out!
Ayoko na.
Shout out to my vlog. <laughs> Di ba? So, ayan mga papi. So, wait muna ulit natin mga papi. Stop na muna natin itong video. So, mamaya, iabangan natin itong, ano, itong sa pinakaupuan. Oh, siyempre. Hello, mga papi. So, ito yung upuan sa harap. So, tinatahi nila. Ayan, kasi ipipit nila yung pinaka seat cover doon sa may pinakahulma nung kotse. Ay, nung van ko pala. So, ayan mga papi. Aray, putik na. Naano pa ako. <laughs> May bloopers pa.
Edit sir, edit.
Ayan, ayan mga papi. Ayan. So, tinatanggal nila yon kasi ipipit nila dito. Ayan. Yung ano, kailangan pumasok to dito.
Walang
Kaya tinatanggal nila.
magnet.
Oo, kailangan kasi pit na pit ano. Para maganda ano. So, tinahi mo ba ito? Baka hindi mo tinahi. Hindi mo pala tinahi.
Oh, oh, tayo sir.
Tayo yan sir.
Yan.
Oh.
Ba't sinukat lang ba?
Oh, sige.
Kala ko hindi tatahiin eh.
Oh, pinisto lang namin yan, sir.
Ha?
Pinisto namin.
Pinit pa lang.
Pinisto namin dito tapos mamaya tatayin namin.
Kasi maganda yung nakaano, yung nakaganon, di ba? Yung kasi sabi ni ma'am eh. So, ayan mga papi, nakita nyo naman. Yun. Di ba? Ang ganda, di ba? Oo. Kailangan walang lukot, no? No?
Oo. Kita niyo sir.
Kailangan walang lukot. So, ayan siya mga papi, nakita nyo naman. Dito lang yan sa LYNZKY Upholstery. Di ba? Ba't ba kasi nandiyan kayo sa madilim? Eh, nung ano, maliwanag. <laughs> Wala palang ilaw dito.
Ilaw sir, madilim rin.
Ta.
Ilaw, madilim. Ito,
So, ayan mga papi. Nakita nyo. Sinusukat pa lang yan, pinipit pa lang. So, kanina akala ko hindi siya maganda. So, nung pinit, umano na. Umano na yung ganda mga papi. Ayan, nakita nyo. Madilim kasi rito eh. Wala kasing ilaw eh.
ilaw.
Oo, hindi ilawan eh.
Yun! Lumiwanag ng kapiraso. <laughs> So, ayan mga papi. Nakita nyo naman. Ito kasi, tatahiin to mga papi. Ito, tatahiin kasi yan. Yan. Tatahiin niya para pumit yung, naka-ano kasi siya, naka-curve kasi siya. So, tatahiin. So, nakapaling siya konti. Hilahin mo rin siya, di ba? Ayan mga papi. Di ba? Ang ganda. So, mamaya, i-ano natin yan. Kung ano na nangyari. Mga papi.
Update, update.
Oh, update, update, syempre. So, itatali nila yan. Higpitan mo, Lodi Cakes, ha.
Siyempre, sir. Para di matanggal.
Ha? Pero dapat pala, eto dito meron din para hilahan silang pag ganon. Kasi mahuhubad yan eh.
Hindi, meron niya, sir, dito.
Ah, meron.
Ah, ito.
Hindi, yung dito. Dito dapat meron.
Hindi, nakaano na siya.
Oh, kasi mahuhubad dyan yan. Yun, di ba? So, ayan mga papi. Yan yung upuan sa harap. Sa driver. So, mamaya, ayan na natin yung update kung ano mangyayari. So, ayan mga papi. For the continuation of our videos, ayan, tinatahi nila yan mga papi. Nakita nyo naman kanina. Eto, tinahi kasi nila para pumit dito. Pati ito, no?
Ito po.
Ayan, ito, ayan. Tatahiin nila yan para pumit. Kasi pagka hindi, nakaangat yan. So, kailangan maganda siya. Yung nakahigang ganyan, di ba, ano?
Opo.
Yun. So, titingnan muna nila kung paano nila ikukurbada yan. So, kasi ito kasi may kurbada yan. Mas mabisa ba pagka tumatapik na ganun?
Po.
Pagka tumatapik na ganun, ano? Mas okay, ano?
Opo. Para mali yung form niya.
<laughs> Si kuya talaga. Ayun! Oh, ako nga rin. <laughs> Kasi sila tapikan din na tapikan din na yan, ano? Yun, di ba mga papi? So, ayan. So, testing ano muna, ano? Iangat nyo ulit, tsaka tatahin dito, ano? Yun. Shout out kay kuya, napakagaling tumay. Ano pangalan mo, kuya?
HL po, sir.
Ano?
HL po.
Edsel. <laughs> Eh, eto kuya, ba't di mo inano rito?
Ito po.
Oo.
Paraan na ulit.
Ayan, daan daw siya.
Mami,
Ayan.
Yan mga papi. Di ba mabisa? So mga papi, ayan, almost 50% na yung nagagawa ni Sir. Ayan, siya yung asawa ni ma'am na ka-chatmate ko sa page nila. So ayan, kinakabit na yung second row. Tapos okay naman yung third row, saka yung fourth row. Ayan. So, tingnan natin yung nasa likod mga papi. Ayan, ang gaganda mga papi, di ba? Diba? Tapos ayan si Sir, kinakabit na yung upuan para fit na fit. Ano? Ah, ito na lang pala kulang ano. Kailangan kuya pantay yung ano doon ha, yung tahiro sa may pinakagano ano, labi ano. Baka hindi ko naman mabaklas yan. O wala nang baklasan yan. Ha? Wala nang baklasan yan. <laughs> So ayan mga papi, yan yung likod niya. Ang ganda. Diba?
Lollipop, sarap.
Lollipop sarap, anak.
Paper chocolate.
So ayan mga papi, pinagtutulungan na nila.
Kanina lasang kape, ngayon naging lasang chocolate.
So mamaya, ito naman yung ikakabit. Itong jump seat. Jump seat kasi tawag dito. So ikakabit nila. Eh tumatapik din sila. Kanina tumatapik eh. Pag ba tumatapik na gano'n, gumaganda. <laughs> Kanina tapik rin sila na tapik gano'n eh. Ah. <laughs> So ayan mga papi. Yan. Ang ganda. Diba mga papi, ang ganda. So ayan mga papi. Tinatahi kasi yun nandito. So binaklas nila yung rito kasi tingin ko kanina parang nakaangat siya. Kaya na-request ko kay Idol na baklasin yung tahi rito. Tapos tahiin rito kahit dalawa. Yan. So ang ganda talaga magpagawa dito. Dalawang cobra la kapalit. Binaklas na nila. <laughs> Diba? Ayan, ayan.
Depende kasi sa request.
Ayan, oo. So, ayan mga papi, di ba? Napakababait nila. Di ba? Napakababait nila.
Lalo na yung nagpagawa, sir.
Ah, <laughs> yan na, pinlex na kita sa vlog, ha. <laughs> So, ayan mga papi. Dito na kayo magpagawa. Dalawa kasi yung page nila mga papi. EE Seat Cars Cover, saka yung dun sa LYNZKY. I-screenshot ko papi, tapos ipopost ko dito sa vlogs ko yung pinaka-page nila para dito na kayo magpagawa mga papi. Ayan, no, nakita nyo naman kung paano nila ano. So ito, German leather to mga papi, German leather, ayan. So, ang susunod naman nating paggagawa ng ganyan, si Speedy, yung aking kotse, para maganda. Ah, yung kotse, Mirage hatchback.
Anong kotse yan, sir?
Mirage hatchback.
Ah, Mirage.
Ah, Mirage. Ayan.
GLX ba yun? GLX. GLX.
GLS, yung sa GLS.
Hatchback Pizza Pie.
Hatchback pizza pie. <laughs> So, tingnan naman natin mga papi yun nandun sa van kung ano nangyayari. So, ayan na mga papi. Kinakabit na nila yung jump seat. Tumatalon ba yan? Kaya jump seat. <laughs> So, ayan. Kinakabit na nila. So, almost done na yung mga lahat ng ano. Ay, isa pa pala doon sa likod mga papi. So, dito, ayan. Ito naman yung kinakabit nila. Yung nandito. Binaklas yung ano. Yung ano, ano.
Oo po, sir, para hindi mapasok yung bakal.
Opo, yung sa may sandalan po.
Ah, yung sa, ito, yun, oh, yun. Binaklas. Binaklas niya siya para madaling ikabit. Mas madali pala pagka dito install ano. Kasi marami kayo. Pagka pinaservisan, dalawa ano, dalawa lang daw sila kasi ano.
Matagal po talaga. Hindi naman kasi magkasya sa, ano sir, eh, sa motor po pag marami.
Ah, mumotorin lang nila.
Opo, motor.
So ayan mga papi, ang ganda. Ang ganda pala nung ano, Italian leather.
Opo sir, mas
Makapal. Oo, kaya lang mas mataas ang presyo. Ayun mga papi. Oo. So tiningnan ko kanina, siguro doon ko na lang sa kotse ko yun ano. Pagka sa kotse, magkano yun?
9,000 po.
9. Yun na yun. <laughs> Pero syempre bigyan tayo ng discount ni ate. Nagustuhan ko kasi yung gawa nila. So sabi ko kasi 'di ba, testing yung gawa. I-ano kita sa mga kaibigan ko. <clears throat> Sa Team Payabang, may page ka, may Team Payabang. Mayayabang kasi kami lahat. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
Follow ka namin sir.
Salamat, salamat. Don Pedro Jones, ayan. Sa lahat ng mga ano, subscriber, ayan. Sila po yung may-ari, mag-asawa po sila. Mga papi. Yun, kinakabit na rin yun nandun sa likod mga papi.
Yes, mamaya may cobra daw yan sir.
Ah, may cobra ka sa akin. Cobra. Ayan. <clears throat> So, malapit na matapos yan mga papi. Ang ganda, ang ganda. Simple lang yung design na inano ko. So, shout out kay Papi Marlon. Siya kasi yung nag-decide kung ano <laughs> yung design. So, eto, ayan. Maganda pala kinalabasan. Kala ko hindi maganda kasi pagka pala nakakabit, saka pa lang siya gaganda, ano. Oo.
Makikita mo talaga sir.
Oo, tama. Maganda, maganda. Kanina, nawala na ako ng gana, eh. Oo, nawala na ako ng gana. So, ayan mga papi, hintayin na lang natin pamaya-maya. Siguro matatapos na yan mamaya. So, hello mga papi. Ayan na, kinakabit na itong upuan. So, ayan, di ba ang ganda? Ayan.
So ito, pipit naman to pagka naupuan na naupuan. Sure ball yun ha.
Sure ball, pag di sure sir, balik na sir.
Baka it's a prank yun. Naka. <laughs> Ayan, napakababait nila. Kaya dito na kayo mga papi. Ayan, dito na kayo magpagawa. I-ano ko sa inyo yung address para madali nyo silang ma-access. Ayan, ang ganda mga papi. Oh. Saan ka pa? 'Di ba oh? Diba? Pati sa kabila, ayan, si Sir, ayun, yun yung ano. Ayan, nag-request ako dyan eh, tinupad. May cobra siya sa akin. <laughs>
Dalawa yan sir ha.
Oo naman. Asan ba? Bumili ka na ng tigisa. Pagkatapos yung tigisa ulit. Ayan mga papi. Ang ganda.
Pira sa doktor yan sir.
Ah.
Pira sa doktor. UTI.
<laughs>
Say, bak
Tapos ito naman mga papi, yung ano, kinakabit naman niya sa side kasi hindi naman to natatanggal eh. Eto. Pero natanggal ko to. Ito, natanggal ko to.
Tanggal mo yung dito.
Oh, dito, ito. Dito mga ano. Ayan. So, natanggal ko yan. Dati nung nilinis ko kasi yan na tinanggal ko rito. Pero madali lang yan. Kaya-kaya ni Idol yan, di ba ano? Ayan. Almost ano na, 80% na mga papi. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda. Ang ganda, oh. Diba? Ayan, oh.
Ano kayo?
Ito yung sa ano. Dito sa jump seat na ano. Dito. Ayan, oh. Tapos yun naman yung sa headrest na binili natin mga papi. Ayan. Kinakabit na nila. So, hello mga papi. Ito, halos tapos na. So, napakaganda. Napakaganda. Ayan, wina-wipe out pa nila. Kasi sabi ni ma'am, ano pangalan mo ma'am? Lynzki ba? Ikaw ba Lynzki? Lynn. Lynn. Si Ma'am Lynn, siya yung may-ari ng upholstery. So, kailangan daw i-wipe out. Ayan, para bumisa. So, ang ganda. So, napili kasi nito. Si Papi Marlon na may kasalanan talaga nito. So, ayan. All leather black, red stitches para magmukhang simple lang. Tapos, meron lang isa nito. Medyo, sabi ko okay lang. Pero sabi ni Boss Jilin, eh, parang di raw niya type. Pero maganda naman, di ba? Maganda naman. <laughs> Hindi, maganda yan. Maganda yan, syempre. Maganda. Oh, tinurit sa likod. So, ayan. So, ito. Ito naman yun sa likod. Ayan. Medyo inaanoan nila. Ayan, mga papi.
<coughs> So, <laughs> ginagawa ko na asawa ko. Pinahid niya sa akin yung pinagpahiran niya ng puwet. <laughs> Ng bimpo. <laughs> So, ayan. Almost ano na. So, ayan. Ayan. Si Sir ang pinaka-head. Head upholsterer. Tama ba yun, sir? Ayan. So, ang ganda. Nakita nyo naman. O, di ba? Yan, kinakabit na lang tong ano, yung pinaka sa back. So, almost tapos na siya. So, ayan, ayan.
Maganda ba yan pag nakami?
Oo naman. So, ikabit mo na yung ano. Ito yung inaantay ni Boss Jeline. Ito. Yan yung, yung di mangangawit yung leg.
Nangangawit ko.
Ano, sir? Yun! Alright.
Ano na? Ano na?
Parang bagong van eh.
Parang bagong van.
Ayan. Yeah! Nagulat mo kami. Kuya, malakas yun. So, ayan. Ayan.
Mangangawit pa rin ako dyan. Hindi abot ng leeg ko.
Hindi pwede mo yung babayan, si.
Ah, natatagtag.
Pero ang ganda, si. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda.
Hindi na meron pa dito dati.
So, ayan. Oo.
Jella.
So, ito na lang. Tapos ito, tingnan natin sa likod, mga papi. Ayan, oh. So, ito kasi yung ano, itong headrest. So, ayan. Nakita nyo naman, ang ganda ng pagkakagawa, pagkakalagay pala. So, ayan. Diba, mga papi? The best, the best sila, the best. Highly recommended. Guys ba? Maganda yung upuan mo. Diba? Ayan, mga papi. Ang ganda. Tara, tingnan natin doon naman sa driver. Sa driver seat. So, ito yung sa driver seat, mga papi. Ano, nakita nyo naman, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Suwabing suwabe. Sarap upuan na ito. So, masisiyahan na yung mga kliyente ko, mga papi. Tapos, ito naman yung sa gitna. Yan. Diba, mga papi? Ang lambot. Saka ano to? Dinouble ba to yung foam? Dinouble ba? Double? Ayun. Gaya ng pinangako, dinouble nila yung foam kasi mas masarap upuan niya pag gano'n. So, ito nakaangat. Pero sabi raw ni Kuya kanina, kada upo daw yan na upo, eh, maano na daw yan.
Ano, iimpis din yan.
Oh, impis din.
Bibiyak-biyak. Gano'n.
<laughs> So, ang ganda. Tumerno siya rito sa ano, di ba? Ayan, mga papi. Napakaganda. Solid na solid. Ayan.
Ayan. O, di ba? Ang ganda. Solid.
Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas yan. So hanggang sa likod yan mga papi. Ayan. Solid na solid. Kinakabit na lang to. Ito yung last touch. Kuya, kabit mo na dyan yung ano, yung ng pillow neck. Ayan. Ayan, oh. Diyan mo lalagay. Pwede dyan yan, ano. Yun, oh. Oh, di ba? Ganda. Isa pa, yun ah. Yan. So, ayan mga papi. So, mamaya, iano na natin yan. Final. So, hello mga papi. Ako nga pala si Don Pedro Jones. So, nagpa-upholstery ako dito kay LYNZKY Auto Seat Cover. Dito lang sa Valenzuela. Malapit lang pag-exit mo ng North Harbor Link. So, ang ganda nilang gumawa mga papi. Nakita nyo naman. Eto oh. Kasi ito yung napili ko na motif. So, sinend ko lang sa kanila yan. At ginaya na nila. So, nakakuha naman nila mga papi. Ayan, nakita nyo. Oh. Napakaganda. Pati sa harap mga papi. Ayan. Di ba? Ang ganda. Pati rito sa harap, nakita nyo naman mga papi. Oh. Kuhang-kuha. Kasi ito, tinatahi nila yan mga papi. Tinatahi nila. Kaya para pumipit yan. Tapos ito mga papi, itong sa upuan, dinoble foam nila yan mga papi. Kaya ang ganda, sulit-sulit. Saka napakababait pa nila. Napaka-friendly nila. Hindi sila yung mga masungit papi. Kaya highly recommended sila mga papi. So, saan pa kayo magpapagawa? Dito na sa LYNZKY mga papi. So, ingat kayo mga papi. Ayan.